Ito na, pabalik na tayo sa village. Walking, walking. Sa dami ng binayad natin sa taxi eh. Uh. Walking, walking naman. Okay, sa unahan, Guadalupe Village. Doon ako na confusing. Kahit, kahit i-google ko, eh, parang nakalagay naman dito sa guardhouse, eh, perpetual. Tingnan natin. Wala natin. Ito nga pala yung daan. Papunta sa workplace. Buhayin ko ulit tong channel na to. I believe meron tayong mga lucrative na I share sa inyo. Medyo tagal tayo na hibernate. Tingnan natin. Laki oh. Kumalam ko ano yan. Ah, walang ulam si ate. Wala nga. Walang luto. Sunday kasi. Na ate! Sa Pikas. Pikas, wala rin. Walang ulam. Patay tayo. Saan tayo bibili? Ah, Guadalupe Village. Okay, confirm na. Eh, maambon-ambon na. <sighs> Layo kuya, nilakad ko. <laughs> Ito na, entering. Guadalupe Village pala, hindi Perpetual. Alam ko saan ko nakuha yung idea na Perpetual Village. Kaya pala pag sinesearch ko eh, wala. Wala sa Google, wala lumalabas.
Yeah! Oo. <laughs> Ito na. Medyo hindi pa rin kita yung Braveheart pero malapit-lapit na. Share ko na lang mamaya yung experience sa kung anong kaganapan nangyari sa atin dun sa Chinatown ng Davao. Ito lang mura. Ah. Pag nandito ka, para ka nasa B F Resort. Oh. It lessens the homesickness. <laughs> Ayan. Yun yun. Weird coincidence. Uh, shout out kay paring Mike. forty-five thousand din, no? Kamukha nung sa'yo. Ayan, palapit na tayo ng palapit. Port Street na. Ganyan po kalayo. Kung ikaw ay maglalakad mula sa labas, papasok dito. Parang kilala ko tong naglalakad na to ah. Oh, parang kilala ko to ah. Confirm ko lang, pero hindi ako sure. Ayan, kay Miss Bubbles. Diyan daw sila nagpapalabay. Anak ka ng kuleleng. Saan puta? Kabil na ako payong oh.
Oh, malaki.
Pucha, walang folding eh.
Saan ka nakabili ng mga ganyan?
Doon, Chinatown.
Saan yun?
Sumakay ako taxi.
Ah, sinabi mong ganun.
<laughs> Chinatown. Sinearch ko kasi ano yung pinakamaagang magbubukas na mall. Nakita ko D C L A. seven o'clock pa lang, bukas na.
Medyo malayo.
Wala. Taxi one hundred plus.
Pag ganun.
Pag ganun. Apply. Oh. Doon sa pinunta natin, yung Magsaysay, lapit doon. Gising na siya, ha?
Oo, eh, baka sumunod eh.
Ah, okay. Ingat, ingat. Si Kaka. Mamimili rin. Bali pang gabi sila mamaya. Okay. Back to the route. Eto na. Paglampas nyo dito sa, ano ba tawag dito? Oppression. Ayan, umaraw. Yo. Ah, natatabi nga nung Suzuki na yun, yung signage ng Braveheart Residency. Hingal to the max.
Okay? Tara. Hinga. Hingal, hinga. Kaya mahirap kung lalakarin mo hanggang likod ng Regal. Parang pagdating mo doon, parang kang din, din niligo. Ayan po ang signage ng Braveheart Residency. Ito na po yan. Ah, may signage pala sa taas. Braveheart Residency. Maambon. Okay, we're here. Stop ko muna saglit, ha.